Alright, once again mga lods, so welcome back to my vlog. Uh, for this video is i-share ko sa inyo yung issue na naranasan ko na naman dito sa aking Easy Ride one fifty na si Y T. So, three days ago, uh, pagdating ko dito sa bahay is na-notice ko maraming langis na kumakalat o lumalabas mula dito sa kanyang engine. So, upon my checking, basag pala itong parts na to. So, nagkaroon siya ng butas, kaya doon nagli-leak yung kanyang langis. So, hindi ko alam kung ano tawag dito, uh, crankcase cover. Basta dito siya sa may part ng stator ko siya nakita. So, dito natanggal nga to. Uh, kaya nag lumalabas ang kanyang langis. Search ako kung saan ako makakakuha ng parts. Awa ng Diyos naman at may nahanap ako. So, shout out kay Sir Angelo Eugenio ng Malolos, Bulacan. Sa kanya ako nakakuha nitong parts na to. Sa mga kapwa ko naka Easy Ride one fifty N, baka ma-experience nyo rin to dahil based sa kanya marami na daw ang naka-experience ng ganito. Siguro cause ito ng pagkalubak or vibration ng ating motor. So, ito i-unbox na nga natin yung ating parts na in-order sa kanya. Second hand naman na itong nabili ko sa kanya. Oh, ayan o. Kunting linis na lang to, pero at least uh, lilinisan lang siya. Common lang naman siya sa ating Easy Ride one fifty N. So shout out sa iyo Sir, Sir Angelo Eugenio. Maraming maraming salamat. Natanggap ko na yung parts na pinadeliver mo para sa akin. Ano pa nga ba ang gagawin natin? Naantay natin. Samahan nyo ako, babaklasin natin itong aking Easy Ride one fifty N at ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-install itong uh, i-install o papalitan itong parts na nasira. Ang video na to is hindi tutorial, kundi sharing po lang po ito ng experience uh, base sa mga issue na nararanasan natin sa ating Easy Ride one fifty N. Dahil inuulit ko, hindi po ako ekspertong mekaniko. Ginagawa ko lang ito para sa aking motor. No, hindi kasi ako nagpapagawa sa mga mekaniko. So, shout out sa mga mekanikong expert dyan, no. Nagagaling-galingan lang po ako, no. So, sharing lang po ito, hindi to tutorial, no. So, tara, sundan nyo. Samahan nyo ako. Baklasin natin to.
So ayan mga lods, natanggal na natin yung kanyang itong crankcase cover. Ito yung parts na papalitan natin. So ang naging issue nito is natanggal ito rito. Ayan. Natanggal siya kaya yung kanyang langis ay naglilik magmumula dito sa part na to. So temporary, para magamit ko siya ng ilang araw, linagyan ko muna siya ng uh, steel epoxy. So ito, although may pamalit na tayo, pwede pa natin ipagawa muna to, ipapawelding natin sa mga nagwi-welding ng aluminium at spare na lang muna natin to. So yan, ito yung papalitan natin. Okay mga lods, so natapos na natin nalinis itong ating crankcase cover na pamalit dito sa na-damage, no. So hindi na rin natin na-recover yung kanyang gasket, so kaya nag-improvise na lang ako uh, ng improvised gasket. Uh, ito yung gawa sa cardboard to mga lods. Balik na natin at napalitan na, papalitan na natin yung kanyang damage part.
So ayan mga Lods, tapos ko nang i-install yung parts at napalitan ko na itong naging problema ng aking Easy Ride, no. So again, maraming maraming salamat kay Sir Angelo na siyang pinanggalingan ng parts na pamalit ko rito. So ganun lang kadali. Ganun ko lang siya ginawa mga Lods yung pagpalit ng itong crankcase cover ng aking Easy Ride one fifty N. So again, maraming maraming salamat. Share ako ng idea dun sa video na to, no. So maraming maraming salamat sa panonood. Again, thank you.